The Puksaan edition of Miss Universe Philippines 2025 has officially begun. Nakilala na isa-isa ang 69 na kandidatang kalahok sa Miss Universe Philippines 2025. Ngayong Sabado, February 15, 2025, nang maganap ang pinakahihintay ng pageants fans na press presentation, kung saan opisyal nang ipinakilala ang mga kalahok sa kompetisyon. May mga baguhan at mayroon ding mga veterana na sa beauty pageant ang nagbabalik sa pag-asang masungkit ang Miss Universe Philippines 2025 crown at marepresenta ang Pilipinas sa Miss Universe stage. Ahtisa Manalo, Quezon Province. Isa na sa mga pageant veteran na nagbabalik ay ang pambato ng Quezon Province na si Maria Ahtisa Manalo. Si Ahtisa ang reigning Miss Philippines Cosmo 2024. Si Ahtisa rin ang itinanghal na Binibini Pilipinas International noong 2018. Hinirang din siyang Miss International 2018 first runner-up. Kabatch niya sa Binibining Pilipinas si Catriona Gray na kinoronahang Miss Universe 2018. Winwyn Marquez, Muntinlupa City. Isa pa sa ngayoy inaabangan ay ang pagbabalik sa entablado ng pambato ng Muntinlupa City na si Winwyn Marquez. Katulad ni Ahtisa, hindi na rin baguhan si Winwyn sa pagsali sa mga beauty pageant. Siya ang pinakaunang kinoronahang Reina Hispanoamericana, isang international pageant na ginanap sa Santa Cruz, Bolivia. Nirepresenta niya roon ang Pilipinas matapos manalo sa Miss World Philippines 2017. Bago nagwagi sa nabanggit na International Beauty Competition, naranasan ni Winwyn na sumali sa 52nd Binibini Pilipinas noong March 2015 pero nabigo siyang makuha ang Binibini Pilipinas Universe title na napanalunan ni Pia Wurtzbach. Yllana Marie Aduana, Siniloan, Laguna. Pageant fans, favorite naman si Yllana Maria Aduana ng Siniloan, Laguna. Si Yllana ang kinoronahang Miss Earth Air 2023 sa Van Phuc City sa Ho Chi Minh City, Vietnam noong December 22. Chelsea Fernandez, Sultan Kudarat. Isa pang nagbabalik sa beauty pageant stage si Chelsea Fernandez ng Sultan Kudarat. Hindi nalalayo ang karanasan ni Chelsea sa iba pang veterana niyang makakatapat dahil laman na rin siya noon ng iba't ibang beauty pageant. Taong 2018 ng hiranging Miss Philippines Earth Water si Chelsea. 2020 nang manalo siyang Miss Bikini Philippines. Hanggang noong 2022 nang masungkit niya ang Binibining Pilipinas Globe 2023 Dalawang title. Read, Chelsea Fernandez aims for 2022 Binibini Pilipinas Globe title. M.A. Katrina Legado, Taguig City. Susubukan ding makuha ni Maria Katrina Legado ng Taguig City ang titulong Miss Universe Philippines 2025. Si Katrina ang nagrepresenta sa Pilipinas sa Reina Hispanoamerica 2019, kung saan niya naiuwi ang 5th runner-up. Ariela Arida named as National Director of Miss Universe Philippines. Samantala, bukod sa pagpapakilala sa 69 na kandidata, sinabay rin pinakilala sa naganap na press presentation ang bagong National Director ng Miss Universe Philippines Organization. Ito'y walang iba kundi Miss Universe 2013 third runner-up na si Ariela Arida.